Gawin kang model
Kasi kumukuha na sila ng mga model na maganda na eh, di ba? Kung talagang gumagana yung produkto mo, bakit hindi mo sampulan doon sa maitim ang balat, sa hindi kagandahan? At kapag kayo na gumanda, tsak, ubos ang paninda mo, di po ba? Oh.
Tama. Mensahe mo kay Rosmar, mensahe mo kay Rosmar.
Ate Rosmar, baka naman. <laughs> Thank you so much, guys, for the support to Ate Diwata.
Wonder Family, Wonder Family.
Shout out!
Ayun po, sa likod po.
Family. Wonder Family. Wonder Family. Please do follow.
Thank you po.
Dahil dyan, dukot na. Share your best.
Ayun, share your
Okay, it's a big, big vlog. Okay.
Share your blessing.
Dukot na. Mati na kayo monetize dukot sa akin. Oh! Wonder Family! Dahil dyan, Wonder Family. Shout out sa akin.
Thank you, thank you, Otlo.
I love you.
Ayun, shout out po.
O, sino pa yung nagba-vlog dito? Taas ang kamay para may shoutout sa live. Ay, ito kuya, halata ka vlogger ka. What's your page? Gala Pilipinas. Dahil sa Gala Pilipinas, makakarating ka sa lugar na hindi mo aakalain. Maganda. Would you mind? Share your blessing. Dukot na!
Mamaya, mamaya daw, mamaya daw.
Dukot na!
Walang madukot.
Dukot na! Pag ako dumukot yung nota, dudukutin.
Pasko, layo pa.
Thank you so much, guys.
Eh. Ito na lang.
Ang gwapo ni Kuya, oh.
Alin dyan, alin?
Nakasalamin lang eh.
Si Mr.
Nakasalamin lang. Nakasalamin lang.
Nakasalamin lang.
Talaga? Tanggalin niya.
Bulag ako pag ano.
Oh, okay pa rin yan. Ito naman tumatayo pa naman, di ba? Ito naman di tumatayo. <laughs> Thank you guys. Panoorin niyo po ang aking ginawang pelikula under Awit Gamer Production, directed by Awit Cruz and titled Alibughang Anak Napapanahon at may matututunan. Mga kabataan, mag-aral kayo mabuti dahil ang karunungan ang kayamanan kailanman di mananakaw.
Ayun.